Ang katuray, mga gabi, mga kamote, yung kadyos. Binubungkal ito kasi palalawakin pa. Hanggang doon sa may ipil-ipil na yan. Papalinis namin. Dito, puro malunggay yan. Hanggang dun sa dulo. Yan. Ayan. Ayan, puro malunggay yung ginawang bakod ni tatay. May mga saging pa doon. Hanggang doon. Ayan. May saging, may pomelo, may guava, may, ano bang tawag dito? Guyabano, langka, kamyas. Ayan. Yan, puro malunggay yan. Ayan. Ito may kamote pa kami dyan. Ito may yung nyug na ano, maliit. May duhat, mga papaya. Ayan, ayan. Kaya ganyan ang tanim kasi nga walang ulan. Tapos ito tanglad, kalamansi yan. Tapos meron na rin kami ditong tanim na rambutan ata yan. Yung dates. Ayan yung dates. Ito yung dates. Ayan.